Hey friends! Welcome to another vlog!
Also, who's gets here? I'm Peter Parker.
You're Peter Parker.
Also, my teeth is gone. Peter Parker is free from teeth is gone.
<laughs> Peter Parker is free. Yun, today is the day na nag-alarm ang lahat ng gumagamit ng cellphone, naka-turn on, TV and laptop. So yun, para siyang yung ano, yeah, para siya yung pag meron sa ating calamity or typhoon, ganyan. So, nag-a-alarm siya ng malakas. So, hindi ko alam kung bakit may,
Oh, and for the disaster.
yeah, sabi nila, or pag may iba-broadcast daw yung federal government yon.
In our phone.
So, hindi ko alam kung bakit meron, kasi meron ulit na ganun, kasi nagpapadala naman sila ng, nag-a-alarm naman yung phone kapag may, kunyari, may mga hurricane alert or may mga snowstorm alert. So, yun. Hindi ko alam, hindi ko pa alam kung bakit may bagong, ayun, yung para daw pag nag-broadcast yung presidente, kahit anong ginagawa mo, ano, parang 10 minutes broadcast, parang ganun. Mag-aano siya sa phone mo. Anyway, so, kamusta na ang buhay sa Pilipinas? Ay, dito sa Amerika.
Also, we got a package.
Ayun, ang buhay dito sa Amerika ay, ano, <laughs> yung pupunta, yung mga magmamigrate dito sa Amerika, manage na yung, gusto ko yung i-share na i-manage na yung expectations nyo. Lalo na kung may mga bata na or ano, pamilyado na kayo. Kasi, baka magulat kayo na hindi naman pala ganon sa umpisa. Sa umpisa ha, sa umpisa, kasi ito based on our experience. Dahil, <laughs> what? <laughs> Based on our experience.
Also, thank you for 10 million subscribers and like to subscribe to us. Bye.
Yan, based on our experience, hindi siya ganon kadali kasi ang daming, ano, ang mahal ng, nung dumating ako dito, nung una, namumurahan ako. Pero ngayon, after a year, medyo nagmahal yung mga bilihin, tapos yung upa sa apartment, tapos yung gas, lahat nagtaas.
Mommy. Also, Mommy.
Tapos yun, tas yung mga insurance na kailangan mong i-avail kasi kung wala kang insurance, mas malaki yung magagastos mo. For example, yan nga yung mga medical insurance, dental insurance, yan. Tapos, hindi rin ganun kaliit yung babayaran mo. So, yun. Coming from a family of four, tapos ang nag-work lang sa amin is si Joseph.
I shall move it.
Si Joseph ay nurse dito na under contract with the agency.
I need this.
Yon. Siyempre, yung pay niya is different kung ano talaga yung pay dito na tinatanggap ng mga regular employees.
I have lipstick.
So, yun. So, medyo baka mabombard kayo na, ano, hindi ganon. <laughs> Hindi ganon kalaki yung makukuha or lalo na pag isa lang yung nagtatrabaho. And kapag may mga bata na. Pero manageable naman so far, manageable pa rin.
You want to see my costume?
And parang malaki lang siya tingnan kung ipapadala mo siya sa Pilipinas.
You want to see my costume?
Pero kung dito ka talaga titira, dito mo gagastusin yung pera mo, it's hard.
Mommy, Michael talk to the blood.
<laughs> Yeah.
Michael talk to the blood. Also blog. I have a Spider-Man costume. Do you want to see it? Okay, here you go. It's my Spider-Man costume.
So with that, isushare ko sa inyo kung ano bang mabibili ng $100 mo sa grocery ngayon. So, saka syempre, yung mga bata hindi mo maiiwasan hindi ibilan ng snacks, no? So, ayan, eto na. Ano, papakita ko sa inyo lahat to. Total nito is $100. Yan, yung mga usual na snacks ng mga bata. Yan, dalawang Pringles. Tapos, dalawang Cheetos, dalawang Lay's. Ayan. Tapos, can you help me yan? Yung mga snacks. Ito kasi 2 for $6. So, dalawang ganito. Yung mga chocolate almonds. Yan. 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 Nice yung brand. Yung brand na to is parang, ano lang siya, exclusive. Eh, di ko sure kung exclusive lang siya sa Walgreens. Para siyang SM bonus. Ganyan. Yan. Next. Ito para sa toilet bowl. Kapag, para hindi agad di ba kapag tumagal na after mo linisin yung ano mo, kunyari 2 to 3 days na, ano, iba na yung amoy ng toilet bowl, diba? So, ito. Kini-clean niya yan. Alam ko meron sa atin ito, Mr. Muscle. Oh, ito. Tapos yan, vanilla extract. Ay, ganito pala yun.
Toothbrush. Ooh, toothbrush.
Ah, ayan. Kasi gusto ko bumili ng leche flan.
Ooh,
Pero ayun. Hindi siya nakalagay sa, akala ko glass bottle, plastic siya. So, yan. Anyways, yan. Tapos, Ito yan. Ay, ang liit pala. And yan, 70 pieces. <laughs> Toothbrush with timer para sa mga kids. And then, yan, feminine wash kasi ginawang shampoo ni <laughs> Joseph. Feminine wash. And shampoo. Tapos, ano, ito, maganda sa dry hair. Ito lang talaga yung na try ko na maganda. Ito, tatry ko pa lang. Pero, maganda din yung native. Yung, tawag dito? Zero pallets, some, ano? Pallets ba? Or, yung helper ko, ano eh. Ang bilis maglagay sa, ano eh, sa table. Yun, yung mga sulfate free. Basta to. Ito naman may hyaluronic acid. So, yun. So, ito yung mga chemical to. Yung native, yun, ganyan. Yun yung walang mga chemical. Parang mga natural shampoo.
I can change it.
Pero, sa may mga chemicals na <laughs> shampoo, ito yung na-try ko so far. Ito, so far, na maganda talaga. Kasi, tapos na-try ko yung Monday na shampoo. Yun din parang ano siya dito, trending siya dito. Pero naglagas yung hair ko dun. So, yun. Tapos, ito, tawag dito, ang cute, no? 3 for $8 tong ganito kaliit na laundry soap. Ay, laundry detergent. 3 for $8. Parang, magkano ba yung $8? 500. 500, 400. Basta tatlong ganun. Tapos yan, disposable spoons and fork.
You want to see my cool blood? I can talk to the blood.
Pag meron tayong visitor minsan. Tapos ito, buy one, get one. Free. Yan, ito yung mga scents. Para pagpasok mo ng bathroom o kaya ng bahay, ang bango.
Can I talk to the blood?
Tapos, soap.
I can talk to the blood.
And then, yan.
I can talk to the blood.
Yeah.
I can talk.
Yun lang. <laughs> Yun lang is $100 na.
I talk to
Pero dahil naalala nyo na nagpa vaccine, binigyan nila ako ng voucher na $30, tapos may $20 pa akong naipon.
my next one is this one.
So, lahat to is $50 na lang.
I next this one.
Ay, this one, ito hindi to kasali sa $100. Iba na to kasi galing to sa Walmart. Pero buksan na natin.
Open it.
So, buksan na natin. Get the scissor. Excited siya. Kasi sabi ko, wala nang diaper. Kaso nakita niyang may nag-deliver ng diaper, ng Walmart.
Here we go and
So, excited siyang buksan. Ano lang niya naman to, diaper lang. Sabi ko sa kanya, pag 4 years old na siya, pag 4 years old na siya, hindi na siya magda-diaper.
another bag. Another bag.
Eh, ewan ko.
No,
Ayan, ayan. Excited siya. Okay, talk to them while I open it.
Oh, friends, also do you want to see my cool move? Okay, here you go.
Hey, hey, don't move.
I just showed them my cool move.
Your cool moves. Wait lang, talk to them while I open this.
Guys, also do you want to see? Also, this is for paper and
Careful, careful with the scissors.
also I got toothbrush here. But there's new toothbrush.
Ano naman ang plastic bag nito?
Also, bye.
Wait! What's inside?
I know.
Okay, let's look what's inside. You tell them what happened to your teeth.
My teeth is gone now. I cried and then I bored and then I get cried and then I Kinder Joy.
Oh! Ito sale, $6 siya.
Kinder, I know it. I knew it.
$6, anim.
Also, this is for Halloween.
Halloween edition. Glow in the dark. Oh, check. You check with Yaya if it's glow in the dark.
Yeah, then let's check if it's glow in the dark.
Excited na siya. Yun, tsaka yung diaper niya. Yun lang. So, yun nga. Dahil meron akong voucher sa Walgreens, yung lahat ng pinakita ko, instead na $100, $50 na lang siya lahat. Tapos, yun. <laughs>
No, there's a glow in the dark.
Ayun lang. Okay, yun lang yung haul natin for today. Yun, thank you so much for watching and mag-share pa kami ng mga experiences namin dito, kung what to expect, or mga ganyan. <laughs> Based sa na-experience namin. So, yun lang. Thank you so much for watching. Till our next one. Bye!